Beo.
Aray!
Beo.
Aray!
Beo.
Aray! Sakit ah. Ano ba to?
Kasi may nakita akong post ni Boss Toyo. Panglaban mo yun sa kanya kasi ganito yung post niya oh.
Suko mo.
Ganyan oh.
Ang laki ah.
Sana all.
Yo, sa halagang 68.95 ay meron na tayong panlaban kay Boss Toyo. Unbox natin to at sa pagkakakita ko sa Lazada, ang halaga nito talaga ay 270 plus. Ewan ko na lang kung paano nakuha ng misis ko sa halagang abot kaya. Isa sa pinakamahalagang kailangan ng siklista, lalo na't bike to work ako, kaya kailangan kailangan ko to at hindi ko pa kasi makita yung luma kong ginagamit kaya siguro binilhan ako ng misis ko. At dito na nga nagkasubukan ng kargada. Baka challenge na to kung saan saan kasi nilalagay.
Kaya Pacho, ang laki ng tarugo mo ah.
Lagi hindi tarugo yan. Ganito kasi yung kwento niya, no? Bumili si Ate Jess mo ng isang air pump. Dahil nakita niya raw yung picture ni ano, ni Toyo. Kaya ang ginawa natin,
Surprise, motherfucker.
yung nawawala nating air pump, nagpakita na. Eh, malaki-laki pa to, oh. Ayan, oh. Nadoble na tuloy. Kasalanan mo to, Boss Toyo.
Magaling kang kupal ka.